Annyeong mga guys! Magandang araw po ngayon. Ito naman po ang inyong Koreanong gala. So for today, gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano ang paghahanda at pagluluto ng palos or igat dito sa Korea. So tara na po, nagugutom na po ako. Let's get it!
어제는 문어 있는데 그 문어 나타나갔어.
Oh, 낙지 살아있네.
예.
야,
그래서 이거는 멍게로 해서 먹는
이거는 멍게. 큰 걸로 주세요, 형. 큰 거.
이거를 이렇게 놔요.
아, 감사합니다.
예.
So, binigyan po tayo ng ating eel's liver, bones, na pinrito. Tapos binigyan din po tayo ng insam or ginseng. Tapos meron po tayo ditong panglabas ng umay ng ating ginger, 명이나물, and then white kimchi. We have on salt, chili paste, some bean sauce, garlic. So guys, this one is insam. Cheers! So kakainin po hanggang dulo. Simula dito hanggang dulo. Ang pait. Gagawa po tayo ng sauce mga guys. So this one is ginger. Tapos lalagyan po natin ng sauce pangpatanggal umay po ng ating eels mamaya pagkakakain na tayo.
Wow!
Ang good pairing po ng ating eels is soju. So guys, this one is sea squirts ng sea. So makikita nyo, ang balat niya is like this one. So pagka binuksan, meron silang parang ganito. So titikman po natin. Sasawsaw po dito sa red chili paste ng ganito.
The name is Mongge.
Oh, in Korean language is mongge. So here you are. Here. Ah. Guys, galing dagat, pero napakatamis ang lasa. It's good. So guys, this one is a little octopus. It's called nakchi. So makikita nyo, ang tawag dito sa Korean language is tangtang. Because you know why is tangtang? Tangtang is like this one. <laughs> So, ang pangalan nila is tangtang. So, ang pagkain po nito, guys, ganito. Kailangan nyong kumuha ng ganito. Tapos, ang sausawan po nito, guys, is sesame oil with a little bit salt. Yan. So, didip po natin ng ganito. Ayun, gumagalaw pa. The best, mga guys. Tignan nyo, oh.
Masarap.
Masarap!
Mahal kita.
Sarap, oh. So, paluto na po ang ating sea eels. So, ako po, guys, ang pagkain ko nito. Tapos, lalagyan natin ng isang Wow. Unbelievable.
Wow! So, ito pa mga guys is lamb meat. So, binagyan po tayo ng cumin. And then, ewan ko lang, anong sauce po to? At ang alam ko, this is cumin. Tama po ba?
이 운전해서 갔는데.
Guys, ready na po ang ating lamb meat. Woohoo! Sasawsaw po natin dito. Guys, tignan nyo. So, try na po natin. Cheers! Napakasarap. Luluha ako. <laughs> Napakasarap. Ayan. Hindi siya maanggo. Hindi siya chewy. Napakasarap. Guys, 아버지 어때요?
맛있어요. 맛있어요.
In Tagalog.
Masarap na. Masarap. Mahal kita.
어때?
Masarap 그래.
<laughs> So guys, right now, pagkatapos ng pagkain natin, magkakape po tayo. And then, some desserts. Cheers.